Good morning! Ayan, at panibagong araw na naman ng buhay ko. Gayak-gayak na para sa ekonomiya. Kailangan ko nang umalis at magbukas ng tindahan. Sa totoo lang, tanghali na rin yan kasi naman maaga ako nag-a-alarm pero late pa rin akong bumabangon. Ewan ko ba, pero nakakatamad kasing bumangon na mas masarap pa rin magpahin sa higaan. Kaya yan, tanghali na, hindi pa rin ako nakakapagbukas. Pero kailangan ko syempre gawin para naman sa ekonomiya natin. So ayan, kung ano-ano pa rin ang aking mga ginagawa para naman pagdating ko sa tindahan ay fresh looking na po tayo para sa pag, ah, titinda natin. Iba nga iba talaga pagka yung ang tindahan natin ay nasa tabi lang ng bahay natin o maaaring nasa itaas yung ating bahay tapos sa ibaba yung tindahan. Kasi in that way, hindi ka na nahihirapan pang gumayak papunta doon sa tindahan o kaya nakakakonsume pa kasi ng time eh. Kasi kung nandun ka lang sa may malapit sa tindahan or doon ka na natutulog, pagising mo, ayan, at umpisa na ng trabaho mo, magbubukas ka na ng tindahan, makakapagbenta ka na, hindi ka tulad nito, gagayak pa, maliligo at kung ano-ano pang ek-ek bago kami makaalis. So, kailangan mo pa talagang linisin ang iyong pinaghigaan para bago ka umalis ay maaliwalas na babalik ka ng gabi. So, actually, gabi na ako makakabalik niyan. Namimiss ko na nga ang aking kwarto, pahiga-higa. Pero syempre, hindi naman natin kailangan humiga-higa lang. Kailangan natin gumalaw-galaw para naman sa ikabubuhay natin, di ba? O siya mga misis at mga kasari, hintayin niyo ako at samahan niyo ako sa aking gagawin sa buong araw na ito. At dahil nga naubusan na rin ako ng mantika sa tindahan, pero nag-repack naman, nag-refill naman ako kagabi. Marami-rami rin yung na-refill ko kagabi, nakakapagod nga, inabot na rin ako ng alas dose ng gabi bago ako naka, nakatulog or bago natapos ang aking ginagawa.
So ayan, uh, kailangan ko nang dalhin sa tindahan yung mga nai-refill ko kasi pag may bumili niyan, dose-dosena. So yung ilang pirasong dadalhin ko na yan, pag may bumili lang yan na dalawang tao, mauubos na rin agad, dalawa o tatlo. So ayan, kailangan kong kunin ng kung ano ang kakaya, makakasya lang sa kahon para at least naman pag may bibili, meron na akong maibibigay. Nakakatuwa din naman, no, kasi umaga pa lang, na-exercise ka na, nagagalaw na ang iyong mga katawan. Sa tutuusin, pwede mo naman itong ipagawa sa iba. Pero bakit mo pa ito ipapagawa sa iba? Napakasimpleng bagay lang naman. Kayang-kaya mo lang naman gawin. Yung ibang maarte, syempre, kaya papagawa pa nila yan sa iba kasi mas gusto nila, tagamando lang sila. Pero ako, hindi naman ako ganun eh. Kung gusto kong kailangan ko, kung kaya ko, gagawin ko. Hindi ko na kailangan magpatulong pa sa iba kasi kailangan mong matutong mabuhay mag-isa dahil hindi naman habang panahon may makakasama ka o may kasama ka nga, hindi mo naman nakakasalamuha or hindi rin naman nakakatulong sa'yo. So ayan, hindi lang paglalagay ng mantika, pati pagbubuhat, kinikerry ko na rin. Pero okay lang, masaya naman ako sa aking ginagawa. Hindi ko iniisip na mukha akong kawawa. Basta para sa akin, nagagawa ko ang buhay na gusto ko dahil sa kaya ko at kinakaya ko. Buksan, ayan, ang kakalat sa akin, nangalaglag na ang mga nakalagay dyan, nangalaglag. Siguro may mga naglaro-laro na naman dyan kagabi. So ayan, bubuksan natin ang ilaw. Late na, mag-aalas otso na. So buksan natin ang ilaw para may liwanag na sa umaga. So ayan, i-open ko na. And ngayon naman ay maglilinis-linis tayo habang naghihintay ng customer. So ayan na po, bukas na. Pero sa labas ibubukas ko pa yung mga tabing-tabing na yan. Pag dahilan kung bakit gusto ko nang ipatanggal yung Selecta. Kasi kita nyo, oh, diyan, oh, tumutulo dyan sa gabi. So pagkagabi, na ano ako matulog. Pagka umuulan na, natata, ano na ako matulog kasi iniisip ko ito dahil mababasa nga siya. So yung kuryente niya, natatakot ako baka biglang pagsimula ng sunog. So ayan, sabi ko sa Selecta, imbes na mag-o-order ako, hindi na lang ako nag-order. At bukod sa mataas na nga ang kuryente, sabi ko kunin na lang nila kasi nga yung lagayan, walang space, diba? Wala siya talagang space dito na nababasa. Kung hindi lang siya nababasa, okay lang. Kasi nababasa, natatakot ako baka biglang magsimula na sunog.
At sakto nga, may delivery na naman ngayon. Kaya kailangan na naman nating ayusin ito para hindi na nakalagay sa, sa nakaharang-harang sa kalsadaanan, para hindi na nadadaan-daanan ng customer. Yung mga pwede nang ilagay sa display, na i-display na namin. Pero yung mga naka-box-box at meron pa naman akong stocks, hindi na muna namin nilalagay. Pero mas nagmaganda pagka nailagay mo lahat ng mga bagong delivery sa display para mas marami siyang tignan. Pero kaya lang nga, kulang-kulang sa space. Kaya naman kung ano lang yung pwede naming naila-, nailalagay, yun lang din ang aming ilalagay. Pero alam niyo ba, sa ganitong pagkakataon, syempre, masisira na naman ang aking routine. Kasi pagka ganitong tanghali, natutulog talaga ako. Hindi naman yung tulog na talagang tulog na maghihilik-hilik ka pa. Yung tulog lang na iidlip ba? Kasi nakakaramdam ako minsan na yung nagbabantay ka tapos bigla na lang yung bumabagsak na yung diwa mo. Yung parang pumipikit na yung mata mo tapos parang nawawalan ka na ng ulirat kasi parang antok na antok ka na talaga, gusto mo nang, ah, ipikit. Pero pagka naman naipikit mo na, nakaidlip-idlip ka na, yun, fresh ka na naman or yung okay ka na naman, yung hindi ka na parang lambutin. So yun, kailangan talaga i-relax mo rin talaga yung, yung isip mo, saglit, kahit saglit lang, yung mata mo. Eh, kahit magnanap ka lang ng saglit, at least, ah, nakaka-, nakaka-refresh na naman yun, nakakakuha na naman ng energy. So yun, pero nga ngayon, dahil may dumating nga na delivery, medyo hindi muna natin magagawa ang pagtulog. Kaya yan, ah, display-display na lang muna tayo kasi bukas wala na kaming i-display. So bukas makakatulog na ako, makakaidlip na ako. Kasi naman nga, pagka ganyan ngayon, hindi na, hindi mo na ako iidlip. So ayan, okay lang, at least naman mapupuno at maganda namang tignan ang ating display yan. Ayan nga, at si Mary Mart ay dumating din, nakisabay pa sa delivery. Pero na-display ko na rin naman yung unang dineliver. Alam mo, ito lang ang masaya dito. Yung driver at pahinante, pakaway-kaway pa. Feeling close ko, o diba? Pero bukas ko na lang to i-display, tinatamad na ako. Paano naman ako yayaman nito kung puro tamad ang pinapairal ko? Ha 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 ha.